Kung full-time vlogger daw ako. So mga ka-idol, parang full-time vlogger na rin naman kasi talagang araw-araw ako nag-upload at hindi ako nagtatrabaho na. So five years na po ako mga ka-idol, hindi nagtatrabaho sa company. So meron akong mga ibang income dito sa labas at nag-vlog kasi sumasahod tayo sa Facebook. Mga ka-idol, bakit nga ba hindi na ako nagtrabaho sa company? So five years na ako mga ka-idol, no? Kasi mahirap po mag-empleyado. Mahirap maging isang empleyado. Kasi kaunting pagkakamali mo lang, sisermonan ka na talaga ng boss mo. Masakit din sa puso mo. Kaunting pagkakamali mo lang, pwede kang suspended. Okay, mabigat-bigat doon, pwede ka nilang i-terminate. So, paano kung tinerminate ka nila na wala kang ipon? Paano kung tinerminate ka nila na hindi ka ready sa buhay mo at may anak ka pa? So, kawawa na. So, natutunan ko mga ka-idol, kung ikaw ay isang empleyado, nagtatrabaho ka ngayon sa isang company, kailangan magtabi ka lagi. Kung sumahod ka ng seven thousand, magtabi ka kahit five hundred o kaya one thousand. So, ang katanungan dyan, malaking question mark. <laughs> Kasi wala nang natitira sa sahod. Bahay ko rin tubig, pagkain pa, kakain pa kayo sa labas, yung mga utang pa. So halos wala nang natitira sa sahod. Compute mo lahat ng mga income mo hanggat maaari meron kang naitatabi. Kasi pag na-terminate ka na hindi mo inaasahan, kawawa pamilya mo. Pangalawa, kailangan habang nagtatrabaho ka, meron kang ibang income na pinagkakakitaan. Sabihin natin masaya ka dyan sa trabaho mo. Sabihin natin okay kayo ng mga boss mo. Tandaan mo, darating yung araw, mag-resign ka pa rin dyan. Tulad ko, wala naman problema sa pag-resign ko noong ako yung may trabaho pa. Masaya naman ako noon kasi talagang napapakisama ako naman lahat ng mga boss ko. Pero darating talaga yung araw na magre-resign ka. Darating talaga yung araw yun. Kahit sabihin mo, ngayon hindi ka magre-resign, hindi mo pa masabi yan. Darating yung araw, magre-resign ka rin. Kaya ngayon pa lang, maging ready ka na.